Ating pag-usapan ang tungkol sa kaharian ng Diyos. Kasi itong kaharian ng Diyos, ito yung sentro ng istorya sa buong aklat ng Biblia. Ah, itong kaharian ng Diyos ay hindi nabigyang pansin ng ibang mangangaral. Dahil mahirap ito eh. Mahirap hanapin ang kaharian ng Diyos. Sabi nga ni Panginoong JesuKristo sa kanyang utos na ipahanap una sa lahat ang kaharian ng Diyos. No, mababasa yan sa Matthew six thirty-three. Ngunit kung titingnan nyo, no, sa mga mangangaral, particular dito sa Pilipinas, kahit sa buong mundo, uh, hindi nila gaanong pinansin ang utos ni Kristo na ipahanap una sa lahat yung kaharian. Sapagkat itong kaharian, mahirap ito, mahirap. So isa sa mga bagay na nagpahirap na matuntun ang kaharian ng Diyos ay tungkol ito sa isyu kung nasaan ang langit. Marami tayong mababasa sa banal na aklat, nakasulat sa banal na aklat, na ang kaharian ng Diyos ay nasa langit. Ngayon, ang pagpangaral tungkol sa langit, diyan tayo nagkaproblema. Kaya hindi mahanap-hanap yung kaharian ng Diyos. At dahil dyan, hindi na nila binigyan ng masyadong pansin ang tungkol sa topic na yan. So, basic muna tayo, ha? Hanapin muna natin ang langit. Kung nasaan ba talaga itong langit? Para pag malaman natin na ayan pala ang langit, doon pala ang langit. So, doon natin hanapin ang kaharian ng Diyos. Simple as that. Kasi yung kaharian ng Diyos ay nasa langit. So, pag mag-trace tayo kung nasaan ang langit, eh dapat words of God. Kasi yung Diyos nasa langit eh. Kasi yung Diyos, yung may-ari ng langit. Yung tirahan ng Diyos. So, dito tayo sa banal na aklat. Hahanapin natin ang langit dito. So, from the very start ng Biblia, dito sa aklat ng Genesis, Dito dinescribe ng Diyos. Hmm? Sinabi niya doon kay Moses ang langit. Paano ito ginawa? Ano ba yung langit na tinatawag ng Diyos? So mababasa natin yan dito mismo sa Genesis. In the beginning, God created the heavens and the earth. So basahin natin ha. Ah, sa Genesis chapter one. Ah, punta tayo agad dito sa verse seven up to ten. So, doon lang. At i-illustrate natin. Dahil pag makita nyo yung illustration, uh, it gives you uh, another level of understanding. No? Ma- maintindihan nyo dahil nakikita nyo. So sabi dito sa Genesis chapter one verse seven, dandahanin natin ha. At ginawa ng Diyos ang kalawakan, at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan, at nagkagayon. So, i-illustrate natin, i-drawing natin kung ano yung sinabi ng Diyos. So, ayon sa ating binasa, na gumawa ang Diyos ng isang hawan or kawanangan or kawa, kalawakan, I mean. So, ito kalawakan, uh, lagyan natin ng space, no? Space lang para madali. Space. Space o kalawakan. Sinabi niya, itong space ay gitna ng dalawang tubig. Tubig sa itaas ng kalawakan at tubig nasa ilalim ng kalawakan o space. So yan po ang nakasulat sa Genesis chapter one verse seven. So punta tayo sa eight. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. So itong space ay tinawag ng Diyos na langit.
Klarong-klaro po yan, mga kapatid. No, na itong space in between ng tubig ay tinawag ng Diyos na langit. Okay, punta tayo sa chapter, uh, verse nine. At sinabi ng Diyos, mapisan ang tubig na nasa silong ng langit. O, ito ang silong, silalim. Sa isang dako at lumitaw ang katuyuan at nagkagayon. So, ito tubig, lumitaw ang katuyuan. Hmm, yan yan. So, chapter ten. At tinawag ng Diyos ang katuyuan, ah, I mean verse ten, verse ten. At tinawag ng Diyos ang katuyuan na lupa. So itong katuyuan ay tinawag ng Diyos na lupa. Hmm. At ang kapisanan ng tubig ay tinawag niyang mga dagat. So itong tubig, dagat. At nakita ng Diyos na mabuti. Okay, so meron na tayong view. So, ang space na in between sa tubig na nasa taas at tubig na nasa ilalim ay tinatawag ng Diyos na langit. So, hindi po tao ang nagsabi niyan. Diyos na siyang naglalang natin, naglalang ng mundo. So, itong tubig na nasa ilalim ng kalawakan, space, ay tinatawag na dagat. So, very clear, no? Now, ang description ng nakasulat sa Genesis ay klarong-klaro. Lumitaw yung katuyuan. At itong katuyuan ay tinatawag na lupa. So, ano naman ang tubig na nasa itaas? Hmm? Tingala kayo sa taas. Meron bang tubig? Meron. So, ito yung ulap. Mga ulap. Diba pag uulan, tubig yung ulan, mula yan sa itaas. So, ibig sabihin, yung tubig na nasa taas ay yung, yung ang ulap. Okay. So, itong katuyuan na tinatawag ng Diyos na lupa, dito yon uh, sumisibol yung mga damo, mga punong kahoy, at dito yung mga animals. No? At dito rin nilagay ng Diyos ang tao. At dito, yung mga ibon lumilipad sa space. Kaya sinasabi doon sa Biblia, na maraming verse dyan, maraming chapter dyan, na nakasulat na ang mga ibon sa langit. No, saan ba yung ibon? Diba? Dito sa space. So, hindi mali yung nakasulat. Yung, ang mali, yun yung understanding natin. Mga ibon sa langit. So, nandito sila sa space eh. Uh, lumilipad. So, yung space, tinatawag na langit. So, ngayon, yung tubig sa itaas ay ulap at ang tubig sa ilalim ng kalawakan ay dagat. Ngayon, uh, based sa sinabi ng Panginoon, saan ba natin ito makikita? May makikita ka ba na ganitong tanawin na merong lupa, merong mga puno, merong damo? Kasi pag uh, pupuntahan natin ang verse eleven, sinabi ng Diyos na, at sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng damo, pananim na nakabinhi. So dito, saan mo ba makikita ang view na ito? May makikita ka ba lagpas doon sa uh, mga ulap? Oo nga. Space. Yung lagpas sa mga ulap, space yun. Pero ang tanong, yung space ba yan ay in between sa dalawang tubig? No, hindi. Hindi yan. Kaya hindi yan ang space na tinatawag na Diyos ng langit. Space yan. Although space yan. But hindi yan ang tinatawag ng Diyos na langit. So, klarong-klaro. Makikita ka ba ng ganitong view sa lagpas doon sa mga bituin? Eh, sabi nyo, sabi ng ibang mga ngaral, ang yung langit doon lagpas sa mga bituin. Hmm, starry heaven. Heaven na puno ng stars. So, although space yun, pero ang tanong, yung space ba yun ay in between sa dalawang tubig?
Hindi. So, sa madaling salita, nasaan ba ang langit na ginawa ng Diyos? Ito, ito, tingnan nyo, tingnan nyo mabuti. Itong description natin. Dagat, may tubig sa taas, which is the clouds. May lupa, may mga puno. Ayon sa Biblia, yung mga ibon nagsiliparan sa kalangitan. May mga puno, nandito yung mga hayop, pati na yung tao. At itong space na to, itong space ay tinatawag ng Diyos na langit. No, pagtatayo yung tao, he is uh, occupying the space that created by God, which called by God, heaven. No? Na-occupy mo yung space, you know? Ito is space. That is space. Uh, one foot above the ground, that is space. No? Yung above the surface ng tubig, ng lupa, that is space. So pag sinabi natin langit, ito ha, pag sinabi natin langit, puno ng buhay yun. Now ngayon, kung ang langit natin ay lagpas doon sa mga bituin, lagpas dito, dito, lagpas doon sa clouds, puno ba yun ng buhay? Mabubuhay kaya ang tao doon? Hindi. Hindi mabubuhay ang tao doon. We need oxygen. And the oxygen na kailangan natin ay nandito. Binigay ng Diyos. Kaya, perfect yung pagkagawa ng Diyos ng langit. That can sustain the life of human beings, the life of any living things na ginawa ng Diyos dito sa mundo. That is heaven. So saan mo makikita to? Walang iba. Kung hindi, dito lang sa mundo. Wala naman yatang taong hindi nakikita ng clouds. Hmm? Wala naman ta- yatang tao na hindi alam ang dagat. Kahit na ikay nag uh, you are living in the mountain, makikita mo ang dagat. Alam mo ang dagat. So, ang space above sa dagat, yung kalawakan na yan ay tinatawag ng Diyos na langit. Meaning to say, na ang kaharian ng Diyos na nasa langit ay nandito lang sa mundo. Nandito lang sa mundo. Dahil itong view na to, all of the elements na ginawa ng Diyos dito ay makikita mo lang dito sa mundo. So, hindi nyo madeny yan. Hindi nyo kayang i-contradict yan. Dahil that is biblical. Pupunta tayo sa science. Yes, scientific. Dito is full of life. Above the clouds. Wala na, mahirap na ang buhay doon. We need oxygen upang mabuhay. So, spiritual, spir, uh, tungkol sa spiritual aspect, at scientifically, itong view na to is full of life. And God is full of life. He is the origin of life. So, dito yan siya nakatira. Kaya nga si Adan eh, yung Eden na ginawa ng Diyos, doon nilagay si Adan. Ang Eden, alam niyo kung ano yung Eden? Paraiso yun. Paradise is another term of heaven. Di ba? So kung hindi pa nandito ang langit, eh dapat si Adan doon na sa kalawakan, ibang kalawakan. Hindi dito sa kalawakan na to. So that's it. Dito tayo nahirapan sa paghahanap kung nasaan ang kaharian ng Diyos. Kaya yung utos ni Panginoong JesuKristo na unahin paghanap ang kaharian ng Diyos ay hindi masyadong binigyan ng halaga. Dahil sa issue kung nasaan ang langit. Kasi mababasa sa Biblia, again, uulitin ko, maraming uh, books sa loob ng Biblia na nagsabi na ang kaharian ng Diyos ay nasa langit. So dapat alamin mo kung nasaan ang langit para doon ka maghanap.
Sa kaharian ng Diyos. Masusunod mo yung utos ni Panginoong JesuKristo na unahin paghanap yung kaharian ng Diyos. Okay. Tayo naniniwala na si Kristo ay Diyos. So pag sinabi ni Kristo, dapat paniwalaan natin. Nung sinabi ni Kristo sa Mateo twenty-one forty-two hanggang forty-three, sabi niya doon, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. Kinuha ni Panginoong JesuKristo ang kaharian ng Diyos doon sa Jerusalem, sa mga Hudiyo, doon sa Jerusalem, at ibinigay sa isang bansa. Saan ka makahanap ng bansa? Doon ba sa kalawakan? Wala. Dito lang. So dito lang sa mundo yung bansa na tinutukoy ni Panginoong JesuKristo kung saan doon ibinigay niya ang kaharian ng Diyos. So maliwanag ko yan, huwag tayong magpa-antikristo. Alam niyo kung ano yung antikristo? Yung hindi naniwala ni Kristo. Pag ika'y naniwala ni Kristo na siya ay Diyos, eh dapat maniwala ka sa sinabi niya na ang kaharian ng Diyos ay ibinigay sa isang bansang nagkakabunga. Ano ba yung nagkakabunga? Na naging Christian country. Yan ang kahulugan ng bansang nagkakabunga. May mga sukat yan, pero uh, hindi natin yan i-topic ngayon kasi masyadong mahaba kasi ang, ang topic tungkol sa kaharian. You must base it in Eden, you must base it in Mesopotamia until nga makarating ka sa Canaan, which is called Israel later on, and then doon sa sentro sa Jerusalem. Kaya doon kay Jesus Christ hanggang sa binigay niya ang kaharian sa isang bansa, at meron tayong mga katibayan kung nasaang bansa ba yan. So, ma- malawak, malaki ang topic na yan. Mahaba ang topic na yan. Kaya step by step muna tayo. Okay? No? Yan muna mga kapatid. Step by step again. Unahin natin ang langit. So, space o kalawakan sa gitna ng dalawang tubig, yan ang space na tinatawag ng Diyos na langit. No, langit yan para sa atin dahil dito tayo nilagay ng Diyos. Hindi, hindi naman yan maglagay ng ang Diyos ng tao doon sa uh, lugar na hindi para sa tao. Di ba?
Uh, nilagay tayo ng Diyos dito sa ganitong view. So, ibig sabihin, ito yung langit na para sa atin. So, maraming salamat po. At sana uh, subaybayan niyo ako sa ating mga videos. Maraming salamat at sa ngalan ni Mahal na Haring Filemon Oriang Bonanza, ang ating mahal na guro. Magandang araw sa inyo lahat.